Umuulan ng malakas noong gabing iyon. Yung tipo ng ulan sa probinsya na parang may galit ang langit, bumubuhos at walang tigil. Nilalamon ng dilim ang lahat. Galing ako sa isang client meeting sa Laguna. Late na. Pagod, puyat, at gusto ko na lang humiga sa malambot kong kama sa aking kondo sa Maynila. Ang mga ilaw ng kotse ko lang ang tanging liwanag sa mahabang kalsadang iyon na pinalilibutan ng mga palayan at naglalakihang puno ng akasya. Sa gitna ng pagmamaneho, bigla akong napapreno. May tumawid o baka wala. Guni-guni lang siguro ng pagod kong mga mata. Pero pag-apak ko ulit sa silinyador, isang malakas na kalabog ang yumanig sa kotse. Isang solidong tunog, tunog ng laman na tumama sa metal. Napatigil ang paghinga ko. Ang puso ko parang gustong kumawala sa dibdib ko. Aso? Baka kambing na nakawala. Pero paano kung... Pinatay ko ang radyo. Tanging ang humahagupit na ulan sa bintana ang naririnig ko. Dahan-dahan tumingin ako sa rearview mirror. Wala akong makita kundi ang itim na kalsada na nililigo ng ulan. Bumukas ang pinto ng isip ko sa mga posibilidad, bawat isa mas masahol kaysa sa nauna. Baka tao. Baka bata. Dapat akong bumaba. Dapat kong tingnan. Yun ang tamang gawin. Pero nanalo ang takot. Isang takot na malamig, malagkit na gumapang mula sa sikmura ko pataas. Paano kung tao nga? Anong gagawin ko? Sisirain ang buhay ko dahil sa isang gabi ng kamalasan? Inisip ko ang career ko, ang pamilya ko, ang lahat ng pinaghirapan ko. At sa isang iglap ng kaduwagan, umapak ako sa silinyador at pinatakbo ang kotse ng mabilis. Papalayo sa kung anuman ang nabangga ko sa dilim. Pataas ng pataas ang speed ng sasakyan pero alam kong hindi ko matatakasan ang tunog na iyon. Ang malagkit na kalabog na iyon ay nakatatak na sa aking alaala. Ligtas! Yan ang sinasabi ko sa sarili ko habang paulit-ulit kong kinukuskos ang mga kamay ko sa ilalim ng mainit na tubig. Nasa 15 palapag ang kondo ko. Isang kahon ng salamin at semento sa gitna ng maingay na syudad. Ligtas ako sa madilim na kalsada, sa malakas na ulan, sa alaala ng gabing iyon.
Sinubukan kong i-rationalize ang lahat. Aso lang yun. Isang malaking sanga na nahulog. Sa umaga, chinek ko ang kotse ko. May maliit na yupi sa bumper, pero halos hindi halata. Walang dugo, walang balahibo, walang bakas. See? Sabi ko sa sarili ko, wala yun. Stress lang. Pero nagsimula ang mga tunog. Unang beses ko itong narinig habang nagtatrabaho ako sa aking laptop. Isang mahinang tunog. Parang iyak ng bata. Napahinto ako. Imposible. Soundproof ang mga bintana ko. Baka galing lang sa labas, sa kapitbahay. Pero nang tumahimik ako para pakinggan, nawala ito. Nang sumunod na gabi, narinig ko ulit. This time, mas malinaw. Isang hikbi. Isang malungkot na iyak ng isang paslit na nawawala. Para itong dala ng hangin. Pero sarado lahat ng bintana ko. Tumayo ako, nilibot ang buong unit. Walang tao. Walang bukas na TV o radyo. Ako lang. Guni-guni mo lang yan, Clara. Bulong ko sa sarili ko. Pero alam mo yung pakiramdam na kahit anong sabihin mo, hindi naniniwala ang katawan mo? Bawat himay-himay ng laman ko ay nagsisigaw na totoo ang narinig ko. Ang iyak na iyon ay may kasamang lamig. Isang lamig na pamilyar. Ang lamig ng gabing umuulan sa probinsya. Nagsimula akong matulog na may nakabukas na ilaw. Ang aking ligtas na espasyo ay unti-unting nagiging selda ng aking paranoia. Ang katahimikan ng gabi, na dati kong kinagigiliwan, ay naging isang blankong canvas kung saan ipinipinta ng isip ko ang tunog ng isang iyak na hindi ko dapat naririnig.
Kung tunog lang, kaya ko pa sigurong isisi sa stress. Kayang i-dismiss bilang pagod lang. Pero paano mo ipapaliwanag ang isang bagay na nakikita mo, nahahawakan mo? Nagsimula sa kotse. Pagkatapos ng isang linggo, napansin ko ito habang pasakay ako. Sa pinto sa passenger side may isang maliit na marka, isang handprint. Isang perpektong marka ng palad ng isang maliit na bata na gawa sa putik. Imposible. Araw-araw kong ginagamit ang kotse sa siyudad. Saan manggagaling ang putik? Kumuha ako ng basahan at sabon at kinuskos ko ito ng madiin na parang kasalanan ng binubura ko. Pero kinabukasan, nandun na naman ito. Sa parehong lugar, isang maliit, maputik na handprint.
Ang takot ay nagsimula ng maging parang lagnat. Mainit sa umaga, giniginaw sa gabi. Isang gabi pag-uwi ko galing sa grocery, may nakita akong mga bakas sa sahig ng hallway ng kondo ko, papunta sa aking pinto. Mga maliliit na yapak na maputik. Sinundan ko ito ng tingin hanggang sa huminto ito sa tapat mismo ng aking pinto. Nanginginig kong binuksan ang pinto. Pagsindi ko ng ilaw, wala namang tao sa loob. Pero nang isasara ko na ang pinto, napansin ko ito. Sa doormat ko sa loob, may isa pang bakas ng yapak. Nakapasok ito o sinusubukang pumasok. Kinabukasan, nagreklamo ako sa admin. Baka anak lang ng kapitbahay, sabi nila. Pero wala akong kapitbahay na may maliit na anak. At kahit meron, paano nila ipapaliwanag kung bakit kinagabihan, pagkatapos linisin ng janitor ang buong hallway, ay may nakita ako na namang isang maliit na yapak sa tapat ng pinto ko. This time, isa lang, na parang may isang batang nakatayo roon, naghihintay na pagbuksan ko siya.
Sa sobrang desperasyon, tinawagan ko si Mama. Siya na lang ang natitirang pamilya ko, naiwan sa probinsya namin sa Bicol. Kailangan ko ng boses na pamilyar. Isang boses na magsasabing nababaliw lang ako. Hindi ko sinabi ang tungkol sa aksidente. Masyadong mabigat, masyadong madilim. Sinabi ko lang na ilang linggo na akong hindi mapakali, na parang may sumusunod sa akin, na may naririnig at nakikita kong mga bagay-bagay. "Nako, anak," sabi ni Mama sa kabilang linya, at sa tono pa lang niya, alam ko na kung saan papunta ang usapan. Ito ang parte ng pagiging probinsyana niya na pilit kong tinalikuran pagpunta ko ng Maynila. "Baka may nasagi ka lang. Dito sa atin, sa mga lumang kalsada, lalo na paggabi, hindi lang mga buhay ang naglalakad." "Ma, ano ba? Wala pong ganyan," sagot ko, pero nakikinig ako. "Huwag mong binabaliwala ang mga sabi-sabi, Clara. May mga nilalang na hindi natin nakikita, lalo na ang mga bata," pagpapatuloy niya. "Minsan, kapag may namatay sa aksidente na hindi nababasbasan, hindi sila matahimik, nagiging multo o mas malala pa." Tumahimik siya sandali. "Alam mo ba kung ano ang tiyanak?"
Kinilabutan ako. Ang salitang iyon, isang salita mula sa mga kwentong katatakutan ng aking pagkabata. "Ma, panakot lang yan sa mga bata." "Hindi lahat," sagot niya, seryoso ang boses. "Ang tiyanak, umiiyak na parang sanggol para akitin ka. Minsan, nagmumukha silang batang naliligaw, pero hindi sila bata. Mga kaluluwang hindi matahimik na naghahanap ng kalinga, naghahanap ng magiging ina. Kinukuha nila ang lakas mo, ang isip mo, hanggang sa ikaw na mismo ang maging pag-aari nila." Pagkatapos ng tawag na iyon, mas lalo akong natakot dahil binigyan ni Mama ng pangalan ng aking takot. Binigyan niya ng alamat ang mga yapak at iyak. Ang rasyonal kong isip ay sumisigaw na isa itong kabaliwan. Pero ang dugo kong probinsyana, ang parteng minana ko sa kanya ay bumubulong ng isang katotohanang mas makakatakot. Paano kung hindi lang multo ng bata ang sumusunod sa akin, kundi isang bagay na nagpapanggap na bata?
Sinubukan kong ibalik sa normal ang lahat. Trabaho, gym, kape kasama ang mga kaibigan. Pilit kong kinumbinsi ang sarili ko na ang takot ay nasa isip ko lang. Kung kikilos ako na parang normal ang lahat, baka maging normal nga. Isang hapon, habang nag-aabang ako ng Grab sa labas ng isang mall sa BGC, nakita ko sila. Isang grupo ng mga batang kalye, naglalaro ng habulan sa sidewalk. Naisip ko, buti pa sila, masaya. Walang muwang sa mundo. Pero may isa sa kanila na hindi kasali sa laro. Isang batang lalaki. Siguro mga 6 na taong gulang, na nakasuot ng maruming puting sando at sira-sirang shorts. Nakayapak siya. Mag-isa siyang naglalaro ng piko sa semento gamit ang isang piraso ng basag na tile bilang pamato. May kakaiba sa kanya. Habang ang ibang bata ay maingay at magulo, siya ay tahimik. Ang kanyang mga galaw ay mabagal at sadya. Napatingin siya sa direksyon ko. At sa isang saglit, nagtama ang aming mga mata. Ang kanyang mukha ay maputla. Ang buhok ay basang nakadikit sa kanyang noo kahit tirik na tirik ang araw. At ang mga mata niya,
Hindi iyon mga mata ng bata. Malalim ang mga iyon. Parang mata ng matandang nakakita na ng lahat ng pait sa mundo. Pagkatapos, ngumiti siya sa akin. Isang ngiting walang saya. Isang ngiting may alam. At nagsimula siyang magham ng isang kanta. Isang uyayi pero wala sa tono. Parang sirang plaka. Dumating ang Grab ko. "Ma'am?" Tawag ng driver. Napakurap ako. Pagtingin ko ulit sa sidewalk, wala na ang batang naglalaro ng piko. Ang ibang mga bata ay nandun pa rin, naghahabulan. Pero ang batang naglalaro ng piko, nawala na parang bula. Ang tanging naiwan ay ang guhit ng piko sa semento at ang nakakakilabot na uyayi na umaalingawngaw sa aking isipan. Sumakay ako sa kotse. Nanginginig ako. Hindi na ito sa loob ng kondo ko. Hindi na ito sa dilim. Sumusunod na siya sa akin kahit sa sikat ng araw.
Hindi ko na alam ang gagawin. Ang pagtanggi ay hindi gumagana. Ang pagbabalewala ay lalo lang nagpapalakas sa kanya. Nagsimula akong gawin ang mga bagay na hindi ko maintindihan. Mga bagay na labag sa aking rasyonal na pag-iisip. Nagsimula sa isang pirasong candy. Habang naglalakad pauwi, may nakita akong isang maliit na tindahan na nagbebenta ng mga lumang tsokolate. Bumili ako ng isa. Hindi ko alam kung bakit. Pagdating ko malapit sa kondo, sa isang maliit na Krosing sa kanto, bigla akong huminto. Wala namang nakakakita. Mabilis kong inilagay ang candy sa paanan ng isang poste ng ilaw at naglakad palayo. Parang nabunutan ako ng tinik. Isang maliit na bahagi ng bigat sa dibdib ko ay nawala. Kinabukasan, bumili ako ng isang maliit na laruang kotse. Inilagay ko ito sa parehong lugar. Nang sumunod na araw, isang juice box. Unti-unti, ang poste ng ilaw sa Krosing ay naging isang munting dambana. Isang altar para sa aking kasalanan. Araw-araw, nag-iiwan ako ng alay para sa isang batang hindi ko kilala na baka hindi naman totoo.
Isang gabi, habang inilalagay ko ang isang supot ng tinapay, may nakita sa akin. Isang security guard mula sa kabilang building. "Para kanino yan, ma'am?" Tanong niya. "Ah, wala. Para lang sa mga pusa." Palusot ko. Namumula ang mukha. Ngumiti siya. "Akala ko para sa bata dyan. Alam niyo, ma'am, marami nang nakakakita. Diyan sa kanto na yan, isang batang lalaki daw, laging nag-aabang. Sabi ng matatanda, may di pangkaraniwan daw na natitira dyan." Nanginig ang buong katawan ko. Hindi lang pala ako. Hindi lang pala ako ang nakakakita. Umuwi ako sa kondo, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa isang bagong pakiramdam. Pag-asa. Isang baluktot na pag-asa. Kung totoo siya, kung nakikita siya ng iba, ibig sabihin hindi ako nababaliw. Pero ibig sabihin din, totoo siya. Ang aking mga alay ay hindi para sa isang multo ng aking isipan. May pinapakain ako. At hindi ko alam kung ano ang mangyayari kapag hindi na siya nakontento sa candy at laruan.
Bumalik ang malakas na ulan sa Maynila. Isang malakas na bagyo na nagpabaha sa mga kalsada at nagpatigil sa buong syudad. Para sa iba, isa itong abala. Para sa akin, isa itong anibersaryo. Ang tunog ng ulan na humahampas sa salamin ng bintana ko ay ang parehong tunog mula sa gabing iyon. Hindi ako makatulog. Tumayo ako at tumingin sa labas mula sa aking bintana sa 15 palapag. Ang mga ilaw ng syudad sa ibaba ay malabo, kumikinang sa basang aspalto. Ang salamin ng bintana ay naging isang madilim na salamin at kitang-kita ko ang aking refleksyon. Isang babaeng pagod, maputla, at takot. Habang nakatitig ako sa sarili ko, may gumalaw sa likod ko. Sa refleksyon, isang figura, ang batang lalaki. Nakatayo siya sa gitna ng sala ko, basang-basa. Tumutulo ang tubig mula sa kanyang buhok at damit, bumabaha sa aking sahig. Ang kanyang mukha ay walang emosyon, pero ang mga mata niya ay nakatitig sa akin sa pamamagitan ng salamin. Naghihintay.
Napatigil ang aking paghinga. Dahan-dahan, dahan-dahan akong lumingon. Wala. Walang tao sa sala. Ang sahig ay tuyo. Ako lang mag-isa. Humarap ako ulit sa bintana. Nandoon pa rin siya sa refleksyon. Dahan-dahan, itinaas niya ang kanyang kamay at itinuro ako. Pagkatapos, ibinuka niya ang kanyang bibig. Pero hindi iyak ang lumabas. Isang tunog na garalgal. Hindi makatao. Isang tunog na parang galing sa ilalim ng lupa. Napasigaw ako at napaatras, natumba sa sahig. Ang harang ay tuluyan ng gumuho. Ang multo ay hindi na lang nasa labas. Hindi na lang anino o tunog. Nasa loob na siya ng bahay ko. Nasa loob na siya ng isip ko. O baka naman, wala na talagang pinagkaiba ang dalawa. Ang kondo ko ay naging ang madilim na kalsada at ang ulan sa labas ay ang ulan sa loob ng aking kaluluwa. Wala nang natira sa akin kundi ang isang hibla ng natitirang katinuan. At ang hiblang iyon ay bumubulong sa akin ng isang bagay. Bumalik ka. Bumalik ka sa pinangyarihan. Harapin mo. Kailangan kong malaman ang totoo. Kung may namatay ba talaga. Kung may libingan, may pamilyang nagluluksa. Kung mayroon, tatanggapin ko ang lahat. Magbabayad ako para sa aking kasalanan. Yun lang ang tanging paraan para matapos ito. Kung wala naman, kung wala akong makitang kahit anong ebidensya, edi mababaliw na akong mababaliw. At least, sigurado ako. Isang Sabado ng umaga, bago pa sumikat ang araw, sumakay ako sa aking kotse. Ang parehong kotse, ang silent witness sa aking krimen. Nag-drive ako palabas ng Maynila, pabalik sa daan patungong Laguna. Bawat kilometrong tinatakbo ko papalapit sa lugar na iyon ay parang isang hakbang papalapit sa aking sariling bitayan. Pamilyar ang daan. Pero ngayon, sa liwanag ng araw, iba ang itsura. Hindi na ito nakakatakot. Isa lang itong ordinaryong kalsada sa probinsya. May mga nagbibisikleta, mga tindahan sa gilid, mga bahay na may mga naglalarong bata sa bakuran. Normal lang lahat.
Nagsimula akong magduda sa sarili ko. Baka nga guni-guni ko lang ang lahat. Pero habang papalapit ako sa lugar na natatandaan ko, nagsimulang bumigat muli ang hangin. Ang mga puno ng akasya ay tila mas malaki, ang kanilang mga anino ay mas madilim. Huminto ako sa lugar kung saan sa tingin ko nangyari ang lahat. Isang crossing na may isang dambuhalang puno ng balete sa gilid. Ang puno ay matanda na. Ang mga ugat nito ay parang mga ahas na gumagapang sa lupa. Bumaba ako ng kotse. Ang hangin ay mabango, amoy ng lupa at mga bulaklak. Tahimik. Masyadong tahimik. Maglakad ako papunta sa puno. Hinahanap ang kahit anong bakas. Walang krus. Walang marker. Walang kahit ano. Nakahinga ako ng maluwag. Siguro nga, wala. Pero bago pa ako tuluyang makampante, may lumapit sa aking isang matandang lalaki na nagwawalis ng mga tuyong dahon. "Ineng," sabi niya, "may hinahanap ka ba? Huwag kang magtatagal dyan, delikado pag magdidilim na. Lalo na sa crossing na yan."
Bakit po delikado? Tanong ko sa matanda. Pilit tinatago ang panginginig ng boses ko. Sumandal siya sa walis tingting niya. Ang crossing na yan at ang punong balete na yan, maraming kwento. Sabi niya, bumubulong na parang ayaw marinig ng puno. Dati, may batang nawala dyan. Aksidente daw sabi ng iba. Pero sabi ng mga mas nakakatanda sa akin, kinuha daw ng hindi nakikita. Ang mga kaluluwa daw na namamatay ng biglaan, lalo na ang mga bata, hindi sila umaalis. Nagiging bantay sila ng lugar. O nagiging ibang nilalang. Nagpaalam ang matanda. Naiwan akong mag-isa habang ang araw ay unti-unting lumulubog sa kanluran. Pinipinta ang langit ng kulay kahel at lila. Ang katahimikan ay napalitan ng mga tunog ng gabi, ang huni ng mga kuliglig, ang pag-aspas ng mga dahon. At pagkatapos, narinig ko ito. Ang iyak. Nagmumula ito sa ilalim ng puno ng balete. Pero this time iba na. Hindi na ito iyak ng isang malungkot na bata. May pang-aakit dito. Isang bitag. Parang iyak ng hayop na nagpapanggap na sanggol. Ang iyak ng isang tiyanak.
Mula sa mga anino ng malalaking ugat ng balete, isang figura ang lumabas. Ang batang lalaking mula sa aking mga bangungot. Ang batang naglalaro ng piko. Ang batang mula sa aking refleksyon. Dahan-dahan siyang naglakad palapit sa akin. Napaatras ako. Gusto kong tumakbo, sumigaw. Pero mga paa ko ay parang nakapako sa lupa. Habang papalapit siya, ang kanyang anyo ay nagsimulang magbago sa ilalim ng papalubog na liwanag. Ang kanyang balat ay naging mas maputla, parang balat ng isda. Ang kanyang mga kuko ay humaba at naging matutulis. At nang ibinuka niya ang kanyang bibig para umiyak muli, nakita ko ang kanyang mga ngipin. Hindi ngipin ng tao, kundi maliliit at matutulis na parang karayom. Ang kanyang mga mata ay hindi na malungkot. Ang mga ito ay nagliliyab ng isang mapulang kulay, puno ng isang gutom na matagal nang naghihintay. Ito na siya, ang bunga ng aking kasalanan, ang alaga ng aking takot. Hindi ito multo. Isa itong halimaw. At ako ang nagdala sa kanya pabalik dito.
Nakatayo ang halimaw sa harapan ko. Ilang talampakan na lang ang layo. Ang anyo nito ay nanginginig, nagbabago sa pagitan ng isang batang lalaki at isang maliit na demonyo. Tumigil ito sa pag-iyak. Nakatitig lang ito sa akin. Ang kanyang mga pulang mata ay sumisiyasat, nagtatanong. Ang bawat hibla ng aking pagkatao, ang aking survival instinct ay sumisigaw. Takbo! Pero hindi ako gumalaw. Sa sandaling iyon, sa harap ng konkretong katibayan ng aking bangungot, isang kakaibang kapayapaan ang bumalot sa akin. Ang pagtanggi, ang pakikipaglaban, ang pagtakas. Lahat iyon ay nakakapagod. Ang bigat na pinapasan ko sa loob ng maraming buwan ay tila mas mabigat kaysa sa takot na nararamdaman ko ngayon. Kasalanan ko ito. Ako ang bumangga. Ako ang tumakas. Ako ang nagbigay buhay sa kalungkutan niya, sa galit niya, sa gutom niya. Ako ang nag-alay ng candy at laruan. Ako ang kanyang naging tagapag-alaga. Paano ko siya tatakbuhan ngayon?
Dahan-dahan, lumuhod ako sa mamasang lupa ng Krosing. Tumingala ako sa nilalang, sa kanyang mga matang pula, sa kanyang mga pangil na handang manakit. Hindi ako umiyak. Hindi ako sumigaw. At pagkatapos, sa gitna ng katahimikan ng papalubog na araw, ginawa ko ang isang bagay na hindi ko inaasahan. Ibinuka ko ang aking bibig at nagsimula akong mag-hum. Mahina sa simula. Pagkatapos ay mas lumakas. Ang uyaying wala sa tono. Ang kantang narinig ko sa batang naglalaro ng piko sa semento ng syudad. Ang kantang naging tunog ng aking kabaliwan. Tumigil sa pagbabago ang anyo ng nilalang. Tumingin ito sa akin. Ikiniling niya ang kanyang ulo na parang nakikinig. Nagpatuloy ako sa paghum. Ang kanta ay paulit-ulit, isang sirang pangako ng kapayapaan. Hindi na ako tumakas. Hindi ako lumaban. Tinanggap ko siya. Sa ilalim ng nag-aabang na puno ng balete, habang nilalamon kami ng dilim, ako at ang halimaw na isinilang mula sa aking kasalanan ay nagsimulang magbahagi ng isang uyayi. Ito na ang aking parusa. Ito na ang aking katapusan. O baka naman, ito pa lang ang simula.